Naging makulay ang pagdiriwang para sa pagtatapos sa paaralan ng mga miyembro ng LGBTQIA+ community sa Quezon City ngayong Pride Month. Ang QC LGU kasi pinayagan silang tumanggap ng diploma habang suot ang mga damit na sumisimbolo ng kanilang gender identity. Nakatutok si Von Aquino.
Nakagown, rainbow toga, uniforme, o simpleng get-up lang. Lahat, welcome sa graduation rites ceremony ng Quezon City LGU para sa mga miyembro ng LGBTQIA+. Nais daw ng LGU na bigyan ng pagkakataon ng mga rainbow graduates na makapagmarcha habang ine-express ang kanilang sarili.
Nung ako po ay graduate ng senior high school, I can still remember the nights when I cried so much. Kasi po, ayaw po akong payagan ng administration to wear the clothes that I want sa graduation ko. That was back when 2019. Hindi rin po ako pinayagan na mag-makeup sa photoshoot.
May mga pinagsabihan pa ng kung ayaw mo magpagupit, hindi ka makakasama. Kung hindi ka susunod sa uniforme, hindi ka makakatanggap ng diploma. Tanggapin natin ang kabuuan ng bawat estudyante. Hindi lang ang kanilang grado, kundi pati ang kanilang pagkatao.
Kasi sa pangarap nating lipunan, malaya na tayo. Pero malayo pa yung lipunang iyon. Lumalaban tayo sa buhay dahil naniniwala tayong dapat tanggapin tayo ng ating pamilya, ng ating lipunan, lalo na ng ating eskwelahan.
Tulad ng regular graduates, nakatanggap din sila ng diploma. Matapos magmarcha sa entablado, sabay-sabay nilang iwinagayway ang watawat ng LGBTQIA+. Sabi ng mga rainbow graduate, malaking bagay sa kanila ang ganitong pagtitipon para malayang ipahayag ang kanilang mga saloobin at isulong ang pantay na karapatan para sa kanila.
Sobrang saya ko po ngayon kasi na-experience ko po yung ganitong situation in my life na makaakyat ng stage na ganito po yung outfit ko.
Papasalamat po kami sa Quezon City kasi tanggap po kami kung ano po yung ano namin sa sarili namin at para maiwasan din po ang diskriminasyon.
In my own experience kasi, pag naghahanap ka ng trabaho, kahit LGBT ka, as long as you have the skills, talagang pinaprioritize dito sa Quezon City.
Para sa GMA Integrated News, Von Aquino nakatutok, 24 Oras.